Miga, migo, hapit sa. Gawa tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Miyerkules, Pebrero 22, 2023. Hello po, kamusta po kayo? Andito naman po tayo, ano? Sana ay nasa maayos kayo ngayon. Welcome po sa ating channel, 3D Posibleng Resulta. Okay pa ba? Nananalo pa ba? Okay, ang importante ho, buhay. Alright, so kaway-kaway naman dyan sa mga kapwa nating mananaya. So nakasanayan na po natin, maglalabas tayo ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para 2 p.m., 5 p.m. at 9 p.m. para Pebrero 22, 2023. Okay, bago yan, ikumpara muna natin ang mga nilabas nating 3D Lotto Swertres posibleng resulta ngayong araw at sa nilabas na numero kada draw. Alright, so draw results Tuesday, Pebrero 22, 21, 2023. 2 p.m., 237, 5 p.m., 712, 9 p.m., 509. Okay, check natin sa nilabas nating 3D Lotto Swertres sa pareho ring araw, February 21, 2023. Okay, so sa 2 p.m. po, 237. 2 lang po at saka 7 ang nandito, magkaiwalay. Then, check natin sa 5. 5, no, 5 na pala to. Okay, 2, 3, 7, 2, 3 lang po, 2 lang po ang nandito. Sa 5, 2 at saka 7. Sa 9, wala. Ah, 2 lang pala. 2, 3. Okay, sa 5 naman, 7, 1, 2. Okay, 7, 1, 2. Mayroon tayong 7, 1, 2 pero magkahiwalay. Alright, sa 9, 2 lang nandito. Sa 2 p.m., 2 lang din na nandito. Then sa last is sa 9 p.m. Okay, 509. Okay, sa 9, wala. Sa 5, 5 lang. Then sa 2, okay, ito, malapit to. Sayang. Sumobra na isa. 09 ang nandito. Sayang.
Okay, so baka ano, sa nakasanayan na po natin, no, kadalasang nilalabas ko pong mga numero, dumadaan muna ang mga araw bago sila lumabas po, ano. So maintain lang po tayo, no. Kung natayaan mo na tong first and second, last digit po natin, i-maintain nyo na. Okay? Lalabas din yan. Alright, so ikumpara muna natin ang mga, ikumpara natin to, ang mga nilabas na numero kada draw naman sa mga nakaraang araw po. Okay. So kagaya po nito, 237 sa 2 p.m. Nilabas ko po to February 17 pa po. Yung huling digit po, or rather huling combination po. 732 nakarambol. Kung na-maintain nyo, kinuha nyo yung first combination at last combination, maintain nyo. Congratulations po sa inyo. Okay, nakarambol. So naman po sa 5 p.m., medyo malayo-layo na po ito, no? 21 days na po ang nakaraan. Yung 5 p.m. Inilabas ko po ito nung January 31 pa po. Ito po, ano, 712. Yun yung first combination po natin. So as I've said po, yung best ano po, posibleng lalabas pag i-maintain is yung first at saka yung first combination at saka yung last combination. Alright, so <clears throat> sa 9 p.m. naman tayo, 509. So, as I've said po, February 8 ko po ito inilabas po, ano? So, sabi ko po, pag minintain nyo po yung first combination po natin at saka huli. Ito po, huling kombinasyon po natin. 950 po dito at nakarambol po kayo. Tiyak, nanalo po kayo. Alright, so yan lang po ang pagkumpara natin ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para sa mga nilabas nating 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Pebrero 21, 2023 at sa nilabas na numero kada draw sa parehong araw din. Okay, so yung itong mga numero po natin, maaaring lumabas makaraan ang isang araw or dalawa or mahigit pa. Pero as you have noticed naman po, nakaraang mga araw, isang araw lang lumalabas din. Pero I'm not saying na lumalabas talaga, maaari lamang. Pero base sa ano, nilabas ng mga numero po, ano, base lang yun. Pero maaari din hindi. Alright? Maaaring matagalan. Okay.
So, dito na tayo sa pag-generate ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Miyerkules, Pebrero 22, 2023. Alright, so generate na tayo. Okay, 2 p.m. Okay, set B. Okay, generate. Okay, so far ang mga numero po natin ibinibigay is para po sa consumption ng lahat po. Wala pa po tayong ano po, numero with VIP po, no? Wala po tayong VIP ganun. Okay? So kung gusto niyo pong wala po tayong tinatagong mga numero, nandito po lahat sa mga content po natin. Alright, so 2 p.m. 791, 952, 417, 274, 812. Okay, so sunod naman tayo sa 5 p.m. Okay, sa 5 p.m. Okay, generate po tayo. For those who are would like to subscribe to our channel po, thank po. Would like to encourage po. Alright, so we have here 5 p.m. po. We have here 582, 972, 122, 195, and 894. Okay, sunod naman tayo sa huli, yung 9 p.m. po natin. 9 p.m. Okay, so generate na po tayo. Okay, so wala po tayong group. Okay, wala po tayong VIP. Lahat po ng mga numero po nating ibinibigay, nandito na po lahat sa mga content ko po. Okay, ang kailangan nyo lang is panoorin yung content po natin. Okay, so sa 9 p.m. po, 715, 392, 319, 233, 780. So, ayan lang po ang ating 3D Lotto Swertres posibleng resulta. Highlight, posibleng resulta para Pebrero 22, Miyerkules, 2023. Okay, so recap po muna tayo. Alright, so sa 2 p.m. po, okay, 2 p.m., 791, 952, 417, 274, 812. Sa 5 p.m. po naman, okay, 5 p.m., 582, 972, 122, 195, 894. Okay, so sa 9 p.m., 715, 312, 319, 233, and 780.
Okay, so yan lang po ang pag-recap natin sa mga numerong nilabas natin para 3D Lotto Swertres posibleng resulta Pebrero 22, 2023. Okay, suggestions and recommendations na po tayo. Ang nire-recommend ko po mga numero base po sa niresulta po ano, yung first combination po at saka yung last combination. Okay, i-maintain lang po natin. Ang mga numero po natin nilabas, maaari yung lumabas ng 2, 5, at saka 9 po. Okay? So, example lang po. Noong February 17. Okay. Okay, ito po. Nilabas ko ng 2, lumabas din ng 2. Then, ito naman, 9 p.m. Okay, yung 9 p.m. po natin lumabas ng 5. Yung 9 p.m. ulit natin, lumabas ng 9 p.m. din. Okay? So, maaari po, say, pinili nyo po itong set ni 9 p.m. po natin. So, si 9 p.m. po, okay, pinili nyo po yung first combination at saka last combination po natin. Okay, so 9 p.m., maintain nyo po ano, take note, maintain, rumble, okay, 9 p.m. Maaari itong lumabas ng 2, maaaring lumabas ng 5, or maaari ding lumabas ng 9. Ang 5 p.m. po natin, say pinili nyo po yung first at saka last po natin na kombinasyon. Okay, maaaring lumabas ng 5, ano, 9, maaaring lumabas ng 2, maaaring lumabas ng 5. Then last naman po is yung 9 p.m. natin. Kung pinili nyo po itong first and last combination po natin, okay, maaaring lumabas ng 2, maaaring lumabas ng 5, maaaring lumabas ng 9. Okay? Ang numero po natin is base po sa mga nakaraang resulta. Base po sa nakaraang resulta, ano po, dadaan muna ang ilang araw. Yung last 2 days po natin, isang araw lang po ang nakalipas, say nilabas ko ng ano, for example, 19, lumabas ng 20. Nilabas ko ng 18, lumabas ng 19. Okay? So, maintain lang po tayo, ano? Okay, maintain. Maaari ho, itong mga numero, maaring hindi lumabas ng Pebrero 22, maaring lumabas ng 23, or sa mga sumusunod pang araw. Ano po? So, yan lang po ang pag-generate natin ng 3D Lotto Swertres posibleng resulta para Pebrero 22, 2023. Alright? So, shout out muna tayo po, ano? Okay, so for the 1,900 40 plus YouTube subscriber po natin. Thank you for subscribing po. For the 20 likes, thank you for liking po. Then 260 views. Thank you po. Thank you, thank you. Then we have here, Tak Tak, good morning. Okay, good morning din po. Okay. Oh, good evening na pala ngayon. So pag-record ng video na to. Alright, so sa YouTube, sa Facebook naman natin. Okay, sa Facebook natin, we have 1K likes. Thank you for liking po. Mas marami tayong likers dito sa Facebook. Then we have here 3,500 followers. Thank you for following po. Alright, so yan lang po. Okay, bago tayo magtapos, inaanyayahan ko po kayong mag-like, share, subscribe, follow sa ating mga social media accounts na nakalagay sa ibaba nating screen. Yan lang po at muli, magandang gabi.